At ngayong gabi po, nakapanayam ng G M A News ang customer na nakuna ng C C T V na nananakit sa kahera. Ang kanyang paliwanag sa Saksi Exclusive ni Ivan Mayrina.
Binuhusan ng tubig, binato ng bote, hinila sa damit, at pinilit umanong pakainin ng pera ang kaherang ito sa isang kainan sa Maynila. Ang mga tagpong yan ang nakunang ginagawa sa C C T V ni John Paul Encinas. Pero ang hindi raw nakuna ng C C T V ay ang naging pananalita at pagtrato ng kaherang si Marjorie Reynaldo bago nagpanting ang tenga ni Encinas. Katwiran ni Encinas, regular daw siyang kumakain sa kainang yon, kaya ipinagtataka niya kung bakit daw siya kailangan pagsalitaan pa ng masama ng kahera para raw sa eighty-five pesos na bill.
Yun nga po, nung pag ganun ko po, bala ko ng ano, sabi ko, eh, kawawa naman. Kaya bigla ko po ginanon. Ate, sandali lang ah. Ay, hindi, magbayad ka na, akin na, ganyan, ganyan. Kailan ka magbabayad? Ngayon, bukas? Sa isang taon, ganyan, ganyan. Eh, may mga tao po. Yun. Kaya po parang nag-ano yung paningin ko na sabi ko, buwisit to ah. Ako nagpo po kasi alam ko yung sitwasyon niya na yung eighty-five pesos mahalagang bagay sa kanya na kaila, baka mag-abono siya, ganun yun po. Eh, biglang yun nga ang dating, parang ano yun.
Aminado mang nagkamali, sabi ni Encinas, sana raw ay hindi lang siya ang matuto sa insidenteng ito.
Nagsusorry po ako dun sa nagawa ko na pag-ano sa leeg niya, tsaka po pag-ano sa pera. Parang sobra naman po yun para sa sinabi niya. Kaso siguro tao lang po, kaya ano, kaya nagagawa po yun. Nagsisisi po ako dun sa action, pero po kung sana po nabigyan ko siya ng konting lesson. Kasi sabi po nung mga katabi namin doon, mga customer po, buti na ganyan mo yan, nakahanap siyang katapat.
Handa raw siyang harapin ang investigasyon kaugnay ng insidente. Ako si Ivan Mayrina, ang inyong saksi.